Ngayon, galit ako! Pero ang totoo, ito, ganito talaga ang ugali mo lagi. Gusto, hindi ka lang makasigaw kasi mas nakakatanda kami. Ngayon, gagantihin kita ng ugali. Gusto mo ba umuwi si Kiana o hindi?
Siya po bahala.
Tito Vince, napuno nga kay Paye Galang matapos mag-inarte umano.
Kaya nga namin kayo ginagabayan. Pero tangina, solusyonan nyo naman ang hindi kayo halata.
Nagkaaway ba talaga sila?
Magkaaway sila, ha? Nagsusumbong si Tyrone na ngayon, nag-iinarte si Paye eh.
Narinig ko si Vince, tataas na ng boses. Kaya pinuntahan ko na. Mami, hindi naman po ako nag-iinarte kasi ilang beses niya po ako tinatanong, uuwi ba ako? Sabi ko, ikaw bahala. Pinapayagan
Ate Paye, hindi ka po ganun magsalita.
Baby, kausapin ko siya ng mahinahon ako.
Lang. Paye, kailangan mong matutunan yung right attitude pag sumasagot ka sa tanong ng tao. Isa lang kasi lagi ang attitude mo, mataray ka lang. So hindi maintindihan ni Kiana. I-explain mo din ng maayos kay Kiana. Huwag ka sumagot, sandali lang. Kahit kanino ganyan ka umattitude, Paye. Kahit kaninong tao dito. Kaya hindi namin alam kung galit ka ba o hindi. Ngayon, galit ako. Pero ang totoo, ito, ganito talaga ang ugali mo lagi. Gusto, hindi ka lang makasigaw kasi mas nakakatanda kami. Ngayon, gagantihin kita ng ugali. Gusto mo ba umuwi si Kiana o hindi?
Siya po bahala, Tito.
Hindi nga pwede yun!
Gusto mo ba o hindi?
Gusto mo ba o hindi?
Hindi po.
O sagutin mo na ngayon!
Tapos! Kailangan hindi po pwedeng palagi kang pa-victim na hindi ko nga alam.
Mami, hindi naman po ako nagpapabiktima. Ang gusto ko lang po, kung gusto niya pong umuwi, go po. Hindi ko po siya pinipigilan.
Hindi kasi Kiana ang tinatanong, okay? Ikaw ang tinatanong. Gusto mo ba o hindi? Ngayon sasabihin mo, hindi. Pag sinabi niya, paano yan, ayaw mo? Hindi ko gusto, mamimiss kita, pero okay lang naman kasi maiintindihan ko. Ganun ang communication.
Yun po yung pinopoint ko, Mami.
Oh.
Yun po yung pinopoint ko. Yung sinabi ko rin po sa kanya.
Hindi ka sumagot.
Kung ayaw mo, okay lang.
Pakipaye, hindi si Kiana ang tinatanong. Ulitin ko, balik tayo. Lagi mo ibubuntong kay Kiana na kung ayaw mo, okay lang. Na kung gusto mo, okay lang. Hindi si Kiana ang tinatanong. Ang tinatanong ni Kiana na paulit-ulit, kaya narinig kay ni Tyronia, ikaw ang tinatanong. Ang tanong, gusto mo bang umuwi o hindi? Hindi mo masagot, hindi ko alam, hindi ko alam. Si Kiana, nakailang relasyon na. Lahat ng hindi ko alam nang huhula ang partner mo. Lagi yon paye. Kaya lahat ng hindi ko kasi na-explain ko na lahat ng ganun, putang ina. Ang babae, pag sinabing okay siya, hindi yan okay. Pag sinabing hindi ko alam, hulaan mo. At alam mo yan dahil putang ina ka, maarte ka. Parang ako. Pero dahil nasa tamang age na ako, pag tinanong ako, gusto ko ba umuwi ka, Vince, o hindi? Hindi, kasi mamimiss kita. Pero maiintindihan ko, magkikita naman tayo sa ganitong araw. Mabibigyan mo siya ng assurance na okay lang talagang umuwi ako. Pero hanggat ang sagot mo ay hindi mo alam kahit putang ina, Alam mo naman sa sarili mo yung totoo. Hindi siya mapakali. How dare you na hindi bigyan ng peace of mind ang partner mo? And how dare you na mag-isip ng ganyang chaos? Pag-isipin siya na putang ina, halos mamatay yung ate mo kanina lang.
Mami, kasi ilang beses ko naman na po in-explain sa kanya Na okay lang pong umuwi siya dahil magkikita pa naman po kami bukas.
Na?
Napag-usapan na po namin kagabi, o sige, uwi ka, gantong oras, ganyan, ganyan. Nasa ospital po, tinanong ko siya, uuwi ka pa po ba? Sabi niya, hindi ko pa alam, mag-iisip pa ako. Tapos tinatanong ko po siya ulit, uuwi po ba siya? Tapos kanina, decided na po siya, uuwi siya. Okay.
Kaya na ba't ka umiiyak?
Kasi ang akin, di ba, dapat sabi ko nga, Tyronia, magkakausapin ko lang po yung ate mo. Di ba kaya ako pinalabas si Tyronia? Kasi si Tyronia, pumapasok ng pumapasok, nakikita kung ano yung ginagawa mo sa akin. Kaya sabi ko, Tyronia, usap lang po kami ng ate mo. Kaya sabi ni Tyronia, okay po ate Kiana. Pumasok siya. Mahal, yung attitude po kasi na binibigay mo sa akin kanina na gusto ko umuwi para makita naman nila mama kahit paano umuwi ako ng
Oh, yun nga yung napag-usapan
Yun nga, di ba sabi ko, para hindi ako lagi nakastay dito. Sabi ko, babalik naman ako bukas. Sabi ko, di ba, tapos yung attitude na binibigay mo sa akin kanina, anong sinabi ko, mahal, uwi po ako. Sabi ko, okay lang po ba sa'yo? Sabi mo, ikaw bahala. Ikaw bahala, umuwi ka kung gusto mo. Yun yung